Kinumpirma ng Palasyo na magpupunta si Pangulong Rodrigo Duterte sa Cotabato City bukas para suportahan ang Bangsamoro Organic Law kaugnay ng nalalapit na plebisito. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, personal na maghahain ng pitch ang Pangulo para sa ratipikasyon ng B O L. Anya, matagal naman na kasing pabor dito ang Pangulo. Samantala, sa ilalim ng Proclamation six four six ng Pangulo, idineklarang walang pasok sa buong A R M M. Kasama rin dyan ang Cotabato City at Isabela City sa Basilan para bigyang daan ng plebisito. Nakatakda ito sa January twenty-one.
That the president was in favor of B O L. So it's just logical for someone who is in favor of a particular idea to make a pitch for it.